Sisimulan ngayong araw ang voter registration o pagpapatala ng mga botante para sa barangay at Sangguniang Kabataan o SK elections. Ayon kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, matatapos po ang registration period hanggang ika-15 ng Agosto.
Po kasi wala tayong botante na 15 to 17 na siyang magpa-participate sa Sangguniang Kabataan. So iyan po ay napakahalaga yung 10 araw na yan, lalo na sa mga first-time voters na kabataan.
Tinig po ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia, idaraos ang voter registration bagamat inaantay ng COMELEC ang anunsyo naman kung napirmahan na ba ni Pangulong Marcos ang batas na magpapaliban sa barangay at SK election sa susunod na taon. Samantala, sinabi rin ng COMELEC na magkakaroon din po ng Special Register Anywhere program para sa mga gusto magparehistro ngunit hindi makauwi sa kanilang probinsya.
Eh, tignan nyo po sa aming website, August 1. Nandyan po kami sa Luneta, nandyan po kami sa Bridgetown Mall sa Quezon City. Meron doon po mismo sa Intramuros, sa main office po ng COMELEC. Meron din po kami doon sa may LRT2. Pakicheck na lang po ang aming website dahil may schedule po kaming nilalabas araw-araw po.
Tinig po ni Attorney John Rex Laudiangco, tagapagsalita ng COMELEC.